Ibinahagi ni Pastor Remigio Aquino ang kwento ng pagpapala ng Panginoon sa kanyang buhay sa programang Count Your Blessings sina former Governor Cherry Domingo Umali at Doktora Kit de Guzman. Ayon kay Pastor Aquino, nagkaroon siya ng karamdaman noong panahon ng pandemya taong twenty twenty-one at bago pa siya na-confine sa hospital ay mayroon na siyang kamag-anak na binawian ng buhay.
Nagkakaubusan ng uh, oxygen tank, hindi ka makakain, no, walang gana.
Mm. Mm.
Hmm.
Halos ayaw mong kumain.
Mm.
No, hirap sa paghinga.
Mm.
Pneumonia.
Bilang lingkod ng simbahan, noong siya'y nasa loob ng ospital ay wala umano siyang ibang ginawa kundi magdasal at manampalataya sa Panginoon. Sa loob ng twenty-eight days ng kanyang confinement ay sinamahan siya ng kanyang kapatid na kamakailan lamang ay nawala ng asawa. Kwento pa ni Pastor, dahil sa kanyang karamdaman ay labis na nangayayat ang kanyang pangangatawan at hindi siya makapaglakad ng maayos dahil walang lakas ang ibabang bahagi ng kanyang katawan. Sa kabila ng hirap na dinanas ni Pastor sa ospital ay hindi anya siya nakaramdam na malapit na siyang mawala sa mundo dahil hindi umano siya nagsawang magpasalamat at kumapit sa mga pangako ng Panginoon. Makalipas ang halos isang buwan niyang pagpapagaling sa ospital ay nakabalik din kaagad si Pastor upang maglingkod sa kanilang simbahan kahit siya'y naka-wheelchair at hindi pa nakakalakad ng maayos.
Ang sarap kasama ng Panginoon kahit ano yung sitwasyon mo.
Hmm.
Mm.
At yun yung naranasan ko talaga. Hindi ako iniwan ng Panginoon.
True.
I know and I hold on to His words and promises.
Praise God.
Shane Tolentino para sa Balitang Unang Sigaw.